Tips guys para makatipid tayo sa kuryente. Okay naman ang fan blades ng ating electric fan. Medyo chichikin natin ang loob nito. Pero yung pang power cords nito, yung mga cord, okay naman. Wala naman siyang kain ng daga. Pati mga switch nito. Kahit yung mga wire guard. Ang chichikin natin dito yung ano, yung capacitor at saka yung motor ng electric fan. Pero yung stator nito okay naman. Dito natin makikita yung capacitor nito. Yung capacitor nito, dito natin babawasan kung paano mabawasan ang lakas nito sa kuryente. Kaya medyo malaki ang ating bill ng kuryente.